So, hello mga ka-electrical, no? So, ito nga, tinesting ko yung rice cooker natin dito sa solar setup natin na pangmasa, no? Small MPPT. So, kita nyo, nag-drop ng 11.5 yung battery ko, no? Dahil hapon na nga, wala nang katulong siya sa magpaandar, no? Yung araw ay 14 watts na lang na-harvest niya, no? Versus dito sa 326 watts na kinukonsume nitong rice cooker natin. Okay, so yung inverter ko ay nagiinit, no? Sobrang init. Meron mahawakan pa naman. So ang blower ko ay nagwawala. Okay. 11, oh, 1000 watts pure sine wave ito. Okay. So meron nga akong client na 2000 watts pa yung inverter niya na pure sine wave. Ay nagtataka siya, ang init daw. Ay siyempre, eh, ikaw ba naman hugutan ng 300 watts na kuryente, di talagang magiinit ka rin, di ba? Yan. So, pero kinakaya niya, no? Lalo na siguro sa tanghali. Pero ewan ko lang kung ano mangyayari sa inverter natin. Baka magbaga na din to. Pero huwag kayong mag-alala, tetestingin ko to bukas tanghali. Or basta may araw na at magsasaing tayo, subukan natin tong rice cooker ko na 400 watts. So, ang expect ko dito is 300 watts lang dahil nga in order ko pa kay Shopee, no? So, misleading na naman ako, na mislead yung seller natin, no? Ang i-order ko is 0.6 liters, no? Ang binigay sa akin is 1 liter. So, nadagdagan ng 0.4. Then, expect ko is 300 watts yung consumption ng rice cooker. So, ito hindi. 400, no? Kaya kita ko, hirap na hirap tuloy yung ano ko, setup ko dito, no? So, kung merong 200, much better 100. So, yan, namatay na. Nag 11.5 na yung LVD ko. Kaya nag-shut off na siya. Dahil doon ko sinet sa 11.5. Okay. So, di na kaya ng baterya ko itong lead acid. Okay. Pero luma na to. 1 year and 6 months na tong battery ko, no? Pero kita mo, nakapagpakulo pa tayo ng tubig. Nakapagpakulo pa tayo ng tubig niya. Okay. So, itutuloy naman natin dito sa ano yan. Dito ulit, sa pure off grid. Saksak naman natin sa pure off grid, no? Dahil wala na. Patay na to. So, okay. So, yun yung kagandahan ng LVD at saka relay. Okay? So, hindi niya masasagad yung battery mo ng hanggang sagad na kung ano yung gusto mong i-rate. Dahil sa akin nga, yung 11.5 ay para sa akin ay tama na yun hanggang 40% ng battery na yan. No? So, itong resting voltage na yan, ayan na yung 50% to 40% yung rating. Rest voltage niya is 12.6. Diba? So yung iba kasi talagang pag walang LVD at relay, ang nangyayari ay maabot ng 10. Ginagamit pa nila. Doon kinakasira yung battery no. Okay. So ito, LVD ko 13.3 naman dito, no, sa pure off grid setup. Okay, saksak natin to. Tanggalin ko muna to para di mabigla, no, yung monitoring ko. So saksak muna natin yung extension ko. Ayan. So ang LVD ko, ang voltage ay 13.3, no? Inverter ko, so hindi gumagana. Ibig sabihin malamig siya. Okay, variable ang speed nitong blower. Okay. Then ang harvest ko sa solar panel ko is 37 watts lang. Okay. So expect natin yung hugot ito is 380 something. Okay. So medyo mainit na yung tubig na yan. Dahil ginamit ko na nga kanina. Okay. So ngayon, naka-on na yung monitoring ko. Ayan, yung monitoring ko naka-on na. 00 wattage. Voltage is 233 volts. Okay. Taas, no? 233 volts yung inverter ko. So ngayon, power natin. Lagyan natin to. Rice cooker, naka-off. Okay. So lagyan natin. Ayan. Naka-power na. Okay, then, ayan. Antayin natin kumulo ulit. So, ang wattage niya, hinuhugot niya is, ayan o, laki, 386. 386 watts. Okay. Ang kapower ngayon niya, no? Mainit. Huwag ka pumasok, Ming. Gustong pumanik ni Ming Ming eh. Ayan. Eh. So, tingnan natin yung voltage ng LVD ko dito. Ayan. So, from 13.3 volts, nag-drop siya ng 12.3 volts, no? So, 0.4 ang nawala. Okay. Then, ito, harvest ko mababa pa rin. No? Then, yung inverter ko, 1,000 watts pure sine wave. Okay, nagwawala na yung blower niya. Okay. So, ayan. Yan ang nangyayari kapag rice cooker ang ginamit nyo. Okay. So, pwede sa tanghali siguro, pero ang sa suffer is yung inverter nyo, no? Imbis na makagamit ka ng ilaw, electric fan, TV, no? Pwedeng masira tong inverter mo kapag inaraw-araw mo yung rice cooker. Okay.
So, yun. Pwede siguro mag rice cooker ka, mag-separate ka pa ng isang breaker, isang inverter, no? Direct mo sa battery. Okay. Then, ito, para sa loob lang. Pero, ang downside naman kapag kumuha ka ng isang inverter, diniretso mo sa battery, hindi mo, walang protection para sa low voltage disconnect, no? Hindi kaya dito ka kukuha. Yun. Okay. So, ewan ko. Basta ako, di ko recommend rice cooker, lalo na kung 400 watts. Pwede siguro 200, 100 watts may makuha kayong rice cooker, no, mga ka-electrical. Yun, medyo kakayanin pa ng inverter. Kasi nga, meron akong client, 200 watts yung kanya, no? Init pa rin daw yung inverter, eh. Kaya talagang diretso mo na lang sa kuryente kung malaki yung rice cooker mo, no? Yan. So, yan. Yan natin. Okay. Pakita ko sa inyo mamaya kumukulo, no? So, ano pa ba meron dito sa monitoring natin? So, ang voltage niya ngayon, sa kanina 233. Ngayon, 300, 280 na lang ang volts ng AC. So, 383 watts yung hugot. Yung hugot itong rice cooker, no? So, in-order ko nga ito kay Shopee. Expect ko is 300 watts lang. Kahit pa paano, magiging 280 lang sana. Eh, wala. 1 liter pa rin yung binigay. 0.6 liter lang ang kinukuha ko eh. Hindi ko malaman kung misleading yung ano nila. Pero kung sa kuryente nga ng bahay ito isasaksak mo, siguradong paldo ka sa kuryente sa bill mo, no? So, yan. Okay. So, meron din tong watt monitoring, oh, yung consumption. So, ito yung nagamit ko sa isang buwan siguro, 95 watts, kilowatts, kilowatt hour, no, sa isang buwan. So, namomonitor pala dito yon. Ayan. May ampere din. Then, temperature. Then, hertz. So, 59 hertz yung nakikita niya sa inverter natin. So, yan. Kumukulo na. Yan. Good naman. Good yung rice cooker na nakuha ko. Pero sana mas maliit pa sana. Para pwede talagang magluto ng sinaing. Pero okay lang, bukas. Testingin natin magsaing dito ng mga ka-electrical. So sana mga 30 minutes lang luto na yung sinaing. Baka kayanin pa ng battery natin yan. Gagawin naman natin sa tanghali. Okay. So salamat sa pagtitiwala kay Electrical. So kung gusto mo ang mga ganitong content, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click din ang notification bell para updated ka sa mga video pandarating. Okay? So check nyo rin yung FB page ko, Rey Electrical. So thank you. God bless.